Hi guys, good morning. Ito na po yung pinapaganda naming daanan. Papunta po yan sa Maninay Juni Falls, Yakap Falls. Kasi doon po sa unahan, sa kabila, Kawali Falls yun. Dito po, papuntang, mula doon, papuntang Yakap Falls at saka papuntang Juni Falls, Maninay Falls. Yan. Ito po, nagkaroon na po kami ng ano guys, may sala seat na po kami dito. Bagong deliver lang po ito. Galing SM. <laughs> Ayan po. Nilalagyan na po namin ng mga pagkain. Diyan po, sala set. <laughs> May sala set pala dito sa bundok, no, guys? <laughs> Ayan, kunting ano lang yan, guys. Diskarte. Diskarte lang po para magkaroon ng sala set. Ito, inaayos pa po namin yung daanan papuntang Maninay Falls, Juni Falls, sa Yakap Falls. Kasi po, guys, mga bangin po ito. Bangin-bangin, puro kawayanan. Kaya napakagandang garden dito kung titingnan po ninyo. Mapapanatag po kayo maglakad. Tsaka tingnan nyo ang palibot. Ang ganda po. Yan, puro mga kawayan. Nililinis lang po namin ang mga tabi. Yan, ang ganda, no? Kaya pagka ano, i-open ko ito, pupunta kayo dito. Invited ko kayo. Kaya dito lang.